Hi, good morning mga ka-vlog. So, karon mga ka-vlog, unexpected po ako mga ka-idol, no? Na, na uh, third week ako nagsimula ng mag YouTube channel. So, umabot siya ng one K subscribe. Then, maganda po yung uh, views niya sa live. So, sana mga idol, suportahan niyo ako hanggang hanggat dulo. So, ayan ang uh, ipapatuloy ko to yung channel ko to na Anthony Official zero point two. Bago po tong channel mga idol, so sana bigyan ninyo ng suporta at uh, mag-support din ako sa inyo. Ayan guys, <clears throat> itong video na to ay para lang po sa mga baguhan na kagaya ko na nagsimula pa lang. So, yun, ito ang tunay na pagsimula. So, laban lang tayo mga idol. Hanggang dito lang ang video mga idol. So, sana masuportahan niyo ako. At sana sumusuporta sa akin dyan. Thank you, thank you. God bless.